Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 23, 2025. Ngayong Abril 23, isang araw na puno ng banayad na enerhiya ang naghihintay sa iyo. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa malalim na pagninilay at masusing pag-unawa sa iyong damdamin. Karaniwan kang kilala sa iyong matapang na presensya at kahanga-hangang karisma, ngunit sa araw na ito, hinihikayat kang sandaling huminto at pag-isipan kung paano maaaring maapektuhan ng ilang saloobin ang liwanag na karaniwan mong ipinapamalas. Minsan, ang damdaming tila ikaw ay masyadong hayag o vulgar, ay maaaring makalabo sa iyong natural na alindog, ngunit ito rin ay isang paanyaya upang bumalik sa iyong sentro at damhin ang kapayapaan na likas sa loob mo. Sa araw na ito, ang enerhiya sa paligid mo ay tila humihikayat ng katahimikan at kabagalan. Isa itong paanyaya upang ipahinga ang iyong puso at isipan, upang hindi lamang makapagpahinga ang iyong katawan kundi upang magkaroon ka rin ng mas malalim na ugnayan sa iyong sarili. Huwag mong isipin na ang pagiging tahimik ay kawalan ng pag-usbong. Sa halip, ito ay isang mahalagang bahagi ng paglago. Kapag tayo ay tahimik, doon natin tunay na naririnig ang ating damdamin at tinig ng ating intuisyon. Ang enerhiya na dala ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo na kumonekta sa iyong panloob na mundo, sa iyong emosyon, imahinasyon, at malikhaing espiritu. Kung bibigyan mo ng puwang ang iyong sarili upang tumigil at makinig sa katahimikan, madidiskubre mo ang mga bagong ideya, inspirasyon, at mga damdaming dati tinatabunan ng ingay ng pang-araw-araw na buhay. Ang iyong karaniwang pagkatao na punong-puno ng sigla at kagitingan ay maaari ngayong maging daan upang mas kilalanin mo ang sarili mong damdamin at kahinaan. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi palaging nakikita sa lakas ng boses, kundi sa kakayahang yakapin ang sarili, kahit sa mga panahon ng kahinaan. Habang ikaw ay gumaganap ng mga tungkulin mo ngayong araw, mahalagang pag-isipan kung paano nakaapekto ang iyong kalooban sa iyong mga aksyon. Ang isang malumanay na paglapit ay higit na magbubunga ng positibong resulta kaysa sa pagmamadali. Hindi mo kailangang laging magningning sa eksena upang makagawa ng pagbabago. Minsan, ang simpleng ngiti, ang tahimik na pagtulong, at ang banayad na pagkilos ay higit na makapangyarihan.
Hayaang ang iyong panloob na apoy ang gumabay sa iyo, ngunit huwag kang matakot na lumubog sa introspeksyon, dahil doon mo matutuklasan ang tunay na direksyong nais mong tahakin. Ngayong araw, damhin mo ang biyaya sa bawat munting sandali. Huwag mong maliitin ang kagandahan sa karaniwan. Ang bawat hinga, bawat hakbang, bawat tahimik na saglit ay maaaring maging sagrado kung ito'y lalapitan mo ng may bukas na damdamin at pusong puno ng pasasalamat. Ang pagbagal ay hindi palatandaan ng kahinaan kundi ng katalinuhan na iyong pinipili ang iyong enerhiya at nililinang ang sarili mo mula sa loob palabas. Ito rin ay magandang panahon upang muling alalahanin ang iyong mga natatanging kakayahan. Ano ang mga bagay na minsan mong minahal gawin ngunit ngayoy tila nilimot mo na? Marahil ito na ang tamang oras upang balikan ang iyong hilig sa sining, pagsusulat, musika, o kahit simpleng pagtahimik habang nakikinig sa tunog ng ulan. Minsan, sa mga ganitong sandali nabubuo muli ang ating koneksyon sa ating kaluluwa. Bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang yakapin ang kabagalan, dahil doon ka tunay na nakakahanap ng lakas. Sa aspeto ng personal na relasyon, ang banayad na enerhiya ng araw ay nagbibigay ng mas maraming puwang para sa pag-unawa sa kapwa. Huwag mong iwasan ang maselang pag-uusap. Sa halip, pakinggan ng may bukas na kaisipan at pusong handang umunawa. Ang simpleng pagtanggap at tahimik na presensya mo ay maaaring magbigay ng malaking ginhawa sa ibang tao. Sa tahanan man, trabaho, o kahit sa simpleng usapan, piliin mong maging liwanag sa gitna ng katahimikan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ginto. Isang kulay na sumasalamin sa iyong karangyaan, karisma, at natural na kakayahang magbigay ng liwanag sa paligid mo. Magsuot o gumamit ng bagay na kulay ginto upang ipaalala sa iyong sarili ang iyong kahalagahan at potensyal. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay 5, 11, at 24, mga bilang na kumakatawan sa pagbabago, pagkakaisa, at matatag na pundasyon. Ang maswerteng gawain naman ay pagbabasa ng paboritong aklat o pagsusulat sa journal. Ito'y makatutulong hindi lamang upang mailabas ang iyong damdamin, kundi para rin muling makita ang iyong pananaw sa buhay sa mas malawak na lente. Bilang panghuling paalala, huwag mong kalimutang ikaw ay isang nilalang na nilikha upang magningning. Ngunit ang tunay na liwanag ay hindi palaging nagmumula sa labas, minsan ito'y mula sa katahimikan, mula sa pagyakap sa sarili sa kabuuan nito, kahit sa mga bahagi na mahina, natatakot, o naguguluhan. Yakapin ang araw na ito na may kababaang loob at pagmamahal sa sarili. Bigyan mo ng puwang ang iyong puso upang huminga, ang iyong isip upang tumahimik, at ang iyong kaluluwa upang maramdaman muli ang koneksyon sa lahat ng bagay. Sa pagsapit ng gabi, maaaring wala kang nakamit na malaking tagumpay, ngunit may kapayapaan kang madarama, at iyon ay higit pa sa anumang gantimpala. Sa pagwawakas ng araw na ito, dalhin mo ang mga aral ng katahimikan, kabagalan, at panloob na pagninilay.
Hayaan mong ang bawat sandali ay maging paalala na ang iyong halaga ay hindi nasusukat sa dami ng iyong nagawa kundi sa lalim ng iyong pagkakaunawa sa sarili. Magpahinga ka ng may buong puso. Bukas, panibagong araw muli ng paglalakbay at pag-usbong, ngunit ngayon, hayaan mong ang kapayapaan ang siyang maging iyong lakas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.